Good morning, guys! Ang ganda ng araw today, malamig pero mainit pa rin yung araw. Late na tayo nagising today, mag-alas 11 na ng umaga kasi nga maaga din akong nagising kanina. Hinatid ko yung anak ko sa school. I mean sa bus stop pala. Bumalik nga ako ng tulog kanina after kong hinatid ko yung mga bata dahil sobrang lamig at kaya natulog ako ulit. At ito, pagising ko, gutom na gutom na ako at nagdadalawang isip ako kung ano yung i-breakfast ko today. At ayan, kumain ako ng cheese. Isa nga pala sa paborito ko yung cheese at kakainin. Iniisip ko nga pala kung ano yung lulutuin ko at ayun, gusto ko ng eggs na omelette. At ayun, meron din naman akong leftover chicken dito at yun, gagamitin ko para gumawa ng omelette. Gumamit pala ako dito ng butter kasi wala pala akong olive oil. So butter na lang yung gagamitin natin. Pag nandito nga yung asawa ko, napapaluto talaga ako ng breakfast lagi at ang gustong-gusto niyang kainin yung mga scrambled eggs, tapos fried rice, yung mga Filipino breakfast. Pero pag ako lang talaga sa bahay, talagang tinatamad talaga ako magluto. Isang araw nga lang ako sa isang beses kumakain minsan, pero nagluluto talaga ako pag uwi ni Liamerry, lalo na pag galing sa school. Kasi talagang nanghihingi talaga siya ng pagkain, lalo na yung mga Filipino food, yan ang gustong-gusto niya. Mahilig si Liamerry sa isda, yung mga sinabaw, sinigang, yan ang gustong-gusto niya kainin. Naghiwa pala ako dito ng onions at sweet bell pepper. Lalagyan natin yan kasi gusto ko yung may gulay yung omelette natin. Maglagay din ako ng ating spinach. So yan, tinadtad ko lang yan siya. At isusuti lang natin yan sa butter hanggang sa maluto. At yan ang ating ipapalaman sa ating omelette. Minsan na nga lang akong kumakain ng ganitong luto kasi mas paborito ko pa rin yung Filipino breakfast. Mas the best pa rin yung Filipino breakfast natin, lalo na pag may fried rice, daing, tapos eggs. At gumagawa din nga pala ako dito ng homemade longganisa. At ayan, kasi nga sobrang mahal yung homemade, longganisa dito, lalo na sa Asian market. At mas nakakatipid ka naman talaga pag lalo na pag homemade yung gawa mo. At ito nga, naginisa ko na yung spinach natin at dinagdagan ko ng garlic at saka gumamit pala ako ng garlic powder dyan at saka dinagdagan natin ng asin, paminta at nagbiyak na pala ako ng 3 itlog or 4. At ayun, yan ang gagamitin natin. Madali ang luto na nga lang to kasi gutom na gutom na rin ako at ito talaga yung oras na tingkain ko. Buti na lang talaga wala yung asawa ko lagi dito. Kung hindi, dito na talaga ako tumitira sa kitchen at panay luto ng kung ano-ano. Pag nandito nga yung asawa ko, kung ano-ano yung kinikribs ng bunganga ko at ayun, kaya napapataba na naman tayo at ang hirap-hirap magpapayat na naman ulit. Parang sinisisi ko nga yung asawa ko sa katabaan ko ngayon, pero ako naman yung panay kain. <laughs> Pero ang ibig sabihin lang yan, kung mataba ka, diba, hindi ka binibigyan ng problema ng asawa mo. <laughs> Pero, ayun na nga, kahit marami kang problema at ayun, yung asawa ko talaga, bihira ka lang binibigyan ng problema. Talagang thank you, thank you sa asawa ko kasi, ayun, kahit sobrang dami ng problema niya at ako, yun nga, go on the flow lang ako at hindi ko na iniisip yung mga problema kasi ayoko nga mai-stress sa mga problema na yan. Basta ako, nagfo-focus lang ako mag-alaga sa mga anak ko at yung asawa ko naman, nagfo-focus din siya maghanap buhay sa pamilya namin at ayun, kahit papano naman nakakaraos. Kahit siya nga lang yung nagtatrabaho sa aming pamilya at ako naman walang trabaho, dito lang sa bahay. At ayun guys, malapit na maluto yung ating omelette. At ayun, ang sarap-sarap naman talaga yung omelette. Bihira lang ako kumakain nito guys kasi hindi naman talaga yung ito talaga yung paborito ko, no? Wala lang talaga akong choice. Ito yung madalian kong kakainin today. At ayun, gutom na ako. Kaya let's eat guys at enjoy breakfast! O siya, hanggang dito na lang tayo guys. At tapusin ko lang yung kinakain ko. Sa mga hindi pa naka-follow, follow for more. At manood ng vlogs ko. Thank you so much for watching guys.